Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang huling bahagi ng ating kwentong ito.
Nga pala, Teniente Bernabe Garcia, may importanteng bagay kang dapat na malaman. Major Makatangay, pumarito ka! Patawarin mo ako, Teniente Garcia. Hindi totoong ipinag-utos sa akin ng nakatataas na hulihin niyo si Commander Lawin dahil yun ay utos ni Don Valdez. At balak sana nilang sa Cebu kayo tatambangan. Pero nakakita sila ng magandang pagkakataon sa bundok kung kaya't ginawa nila ito sa iyo. Patawad, Teniente, dahil nakasalalay sa pagkawala mo ang buhay ng aking pamilya.
Ang naiiyak at malungkot na pagkakasabi ni Major sa akin. Subalit,
Major, wala kang kasalanan. Wala kang kasalanan sa akin. At nauunawaan ko ang lahat kung bakit mo ginagawa yan. Mahalaga sa atin ang buhay ng ating pamilya. Kaya naman ay gagawin natin ang lahat para sa kanila. Tama ka riyan, Teniente. Ha, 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 ha. At saka, huwag kayong maniwala sa isang taong katulad ko. Ha, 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 ha.
Ang makahulugang pagkakasabi ni Don Valdez sa amin, dahilan upang
Ha? Anong ibig mong sabihin, Don Valdez?
Bigla na lamang tumimbuwang si Major sa sahig ng underground matapos siyang paputukan ni Don Valdez ng isang maiksing baril sa kanyang mismong noo.
Ha? Hayop ka! Don Valdez! Mas masahol ka pa sa hayop. Pagbabayaran mo ito! Ha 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 ha! Dalawang tao lamang ang uri ng taong nabubuhay sa mundo, Teniente Garcia. Isang manloloko at isang nagpapaloko. Malas niyong dalawa ni Major. Dahil sa kayong dalawa ay pareho kong naloko. Ha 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 ha. Ha, ha.
Ha? Anong binabalak mo, Don Valdez? Animal ka! Ay ipapapatay ko sa aking tauhan. Damay na ang iyong asawang nagdadalang tao at ang iyong mga biyanan at maging ang iyong pamilyang nasa probinsya ng Quezon. Ayos ba yon, Tenyente? Ha, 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 ha. Huwag na huwag mong gagawin yan, Don Valdez. Dahil pag ginawa mo yan, papatayin kita! Ah, ah. Paano mo gagawin yan, Tenyente? Paano? Kung ikaw ay nasa ganyang kalagayan? Patayin mo na ako, Don Valdez. Dalian mo. Habang may oras ka pa. Dahil pag nagkaroon ng himalat, makakatakas ako dito. Ay papatayin kita ng paulit-ulit. Animal ka, Don Valdez!
Pagkatapos kong sabihin yon sa kanya, narinig kong ikinasa niya ang kanyang hawak na maiksing baril bago niya ito lagyan ng isang bala.
Isang bala lang ang ibabaon ko dyan sa ulo mo, Tenyente. At lilisanin mo na ang mundong ito. Huwag kang mag-alala. Susunod din kaagad sa iyo sa impyerno ang iyong mga mahal sa buhay. Ha, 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 ha. Dalian mo. Dalian mo, Don Valdez. Gawin mo na habang may pagkakataon ka pa.
Ilang sandali pa'y naramdaman ko nang nakatutok na sa aking noong nanginginig dahil sa sobra-sobrang galit sa kanya ang bunganga ng kanyang baril.
Ayoko sanang madaliin ang buhay mo, Tenyente. Pero ikaw itong nagmamadali. Tenyente, umpisahan mo nang magdasal dahil magbibilang ako ng tatlo. At pagkatapos nooy, bubutasin ko na ang ulo mo. Isa, dalawa, ha! Anong ingay yon? At saan galing ang mga putok ng mga baril na yon? Vladimir!
Ang nagulantang at hintakutang tanong ni Don Valdez sa kanyang tauhan, kung saan ay rinig na rinig kong parang may nakakaengkwentro ang iba pa niyang mga tauhang nasa itaas o labas ng kanilang hideout.
Boss, pinasok tayo ng mga rebeldeng pinamumunuan ni Commander Lawen!
Ang sabi kay Don Valdez ng isa sa kanyang mga tauhan, kung saan ay hindi ako noon makapaniwala sa aking narinig.
Lechugas! Ano pang ginagawa niyo, Vladimir?
Umakyat na kayo sa Ha? Hindi!
Hindi na naituloy pa ni Don Valdez ang kanyang dapat na sana'y sasabihin dahil sa bigla na lamang bumagsak sa sahig ng underground ang kanyang mga tuta sapagkat kinalawit ng kutsilyo ang mga liig ng mga ito ng isang lalaking nakasuot ng purong itim, nakasuotan sa kanyang buong katawan, nakasombrerong pabilog at may saklay na isang BB Armalite at ang kanyang kamay ay may hawak na isang maiksing kutsilyo. Ngunit napakatalas ng naturang kutsilyong yon at sa kanyang leeg ay kapansin-pansin ang kanyang nakasabit na kwintas na merong nakapalawit doon na isang kuko ng lawin.
Sino ka? Lapastangan ka! Papaanong ikaw?
Nauutal at nahihintakutang pagkakasabi ni Don Valdez sa nooy kaharap niyang walang iba kundi si Commander Lawin.
Papaano kang nakapasok sa lugar na ito nang hindi ko napapansin?
Ang nanginginig pang pagkakasabi niya hanggang sa naalala niya ang aking mutyang nasa loob ng bulsang suot-suot niya. Mabilis niya itong dinukot, subalit,
Ito ba? Ito ba ang hinahanap mo ha, tanda?
Ang sabi ni Commander Lawin kung saan ay makikita nang nasa kanyang kamay na ang aking mutyang nakabalot sa telang itim.
Imposibleng! Paano mo nakuha yan sa loob ng aking bulsa? Litsugas ka, Commander Lawin! Ibalik mo sa akin yan!
Hindi na mahalaga pa kung papaano ko ito nakuha sa iyo. Tanda, hindi mo ito pag-aari, kaya naman ay wala kang karapatang angkinin ang pag-aari ng iba dahil sa ito'y hindi rin magkakabisa sa iyo. Ang sagot ni Commander Lawin sa kanya pagkatapos ay,
Kamagno!
Tawag niya sa kanyang katiwalang rebeldeng nagngangalang si Kamagno. Mabilis naman itong sumagot sa kanya. Bumaba ito sa hagdan at pagkatapos ay, magmadali kayo, Kamagno. Tanggalin niyo ang kadena sa kanyang mga kamay o sa kamay ni Teniente Garcia. At pagkatapos ay bigyan mo siya ng maisusuot. Mabilis namang tumalima kay Commander Lawin si Kamagno. Subalit,
sa tingin niyo ba'y papayagan ko kayong gawin niyo yan? Heto ang sa inyo!
Nagmamadaling kinargahan ng mga bala ni Don Valdez ang kanyang hawak na maiksing baril at pagkatapos ay itinutok niya ito kay Kamagno. Subalit, hindi nagpasindak si Kamagno, lalong-lalo na nga si Commander Lawin sa kanya sapagkat nang akmang kanya na nga itong ipuputok kay Kamagno eh.
Oh,
Bakit hindi mo maiputok yang iyong baril, ha, butiting matanda? Ang dinig kong tanong ni Commander Lawin sa nooy, pawisan na at nanginginig na na si Don Valdez.
Imposible ito! Bakit ayaw pumutok ng aking baril? Mamahalin ang baril ko na ito. At hindi ito paltek. Pero, letsugas ka, Commander Lawin. Anong ginawa mo sa baril ko?
Hintakutan at naluluhang tanong niya kay Commander Lawin, samantalang matagumpay na nga akong kinalagan ni Kamagno ng mga kadena sa aking tigmagkabilang kamay at maging sa aking dalawang mga paa. At lupaypay niya akong inalalayan na sumandal sa pader ng underground at si Kamagno na rin ang nagbihis sa aking katawan dahil talagang lupaypay na ako noon at para bang ako ay mawawala na ng ulirat sa aking pagkatao dahil sa mga sugat ko sa aking buong katawan. Mga sugat na aking tinamo sa mga tubong inihampas sa akin ng paulit-ulit ng tatlong mga tauhan ni Don Valdez. Idagdag pa ang aking tinamong sugat ng bala sa aking kaliwang balikat. Ilang sandali pa'y nakita ko na ngang nagsibabaan na sa nasabing underground ang iba pang mga rebeldeng armadong kasamahan ni Commander Lawin.
Alam mo bang ang ugaling meron katanda, Don Christopher Valdez, ay ang ugaling mainit sa aking paningin. Ang ugaling pinakang ayaw ko sa lahat. Matagal nang namumuro sa akin ang pangalan mo, Don Valdez. Ubos na ang iyong mga alipores at nag-iisa ka na lang.
Kaya naman ay,
Anong ibig mong sabihin, Commander Lawin? Parang awa mo na, Commander. Marami akong mga pera at kayamanan. Ibibigay ko sa iyo lahat. Lahat ng yon. Wag na wag mo lang akong hahatulan. Parang awa mo na, Commander Lawin.
Ang nakaluhod na at nagmamakaawang si Don Valdez sa harapan ni Commander Lawin. Talian niyo siya sa kanyang katawan,
kasama ang kanyang dalawang kamay, at dalhin sa itaas sa bundok. Don Valdez, naghihintay na ang iyong malalim na hukay sa bundok. Hindi lahat, Don Valdez, ay kayang-kayang bayaran at tapalan ng iyong pera. Hindi lahat. Tandaan mo yan, Don Valdez. At kung buhay ang iyong inutang sa isang inosenteng si Major Makatangay, ayan din ang magiging kabayaran. Sige na, talian niyo yan at dalhin sa bundok.
Paulit-ulit pang nagmakaawa sa kanya si Don Valdez, subalit napawalang saysay lamang ang lahat. Pwersahan na ngang dinala sa itaas ng mga rebeldeng kasama ni Commander Lawin si Don Valdez, at pagkatapos ay nakita kong naglakad si Commander Lawin papalapit sa akin.
Maraming salamat sa iyo, sa inyo, at sa ginawa niyong pagsalba sa aking buhay, Commander Lawin. Pero, papaanong nakarating kayo dito? Ang nooy nanghihinang tanong ko sa kanya. Sumagot naman ito at sinabi nitong,
Ang panaghoy mo, Tenyente Garcia.
Ang mga pag-iyak at mga hirap mo ay mabilis na nakarating sa aking pandinig. Isa kang mabuting tao. Isa kang totoo at tapat na alagad ng batas. Kaya naman ay hindi ka maaaring mawala sa mundo. Marami ka pang mga misyong ireresolba. Gamit lamang itong iyong mutyang galing sa loob ng isang puso ng saging. Pagkatapos niyang sabihin sa akin yon, ay nakita kong iniabot na nga niya sa akin ang aking pag-aaring mutya. Ang mga sugat mo, Tenyente Garcia, ay hindi ko kayang pagalingin. Pero nagsama ako rito ng isang matalik at mabuting kaibigang manggagamot. At alam kong siya lang ang makakatulong sa iyo upang kahit papaano'y pansamantalang malunasan yang iyong mga tinamong sugat sa iyong katawan. Ako ay nagtaka sa kanyang sinabing yon at napaisip ako kung sino ang taong manggagamot at isang kaibigan ang kanyang binabanggit sa akin. Tayo na.
Tayo na sa itaas, Kamagno.
Alalayan niyong mabuti si Tenyente at nasa itaas, naghihintay ang ating kaibigang manggagamot. Ang dinig ko pang sabi ni Commander Lawin na siya namang sinunod nila Kamagno. Magkakasama na nga kaming umakyat sa itaas ng naturang underground at nang kami ay nasa itaas na ay may nakita akong isang mamang nakatayo. Sa hitsura nito'y masasabi talagang isa itong mahusay at dalubhasang manggagamot. May dala itong lalagyan ng mga kung ano-anong gamit niya sa larangan ng panggagamot. At siya ay nakangiti sa akin na para bang humahanga ito sa aking pagkatao at aminado akong magaan ang aking pakiramdam sa kanya. Pinaupo kaagad ako sa upuang nasa harapan ng nasabing manggagamot na yon at walang pagdadalawang isip niya akong ginamot. Umusal ito ng mga kakaibang kataga sa hangin habang ito'y makikitang nakapikit at may hawak na mga kakaibang dahon sa kanyang mga kamay. Kasunod ay nilagyan niya ng langis na nasa bote ang mga nasabing kakaibang dahon na yon at hinipan niya ito at pagkatapos ay mabilis niya itong ginayumos. Kasunod ay itinapal niya yon at ikinuskos sa aking buong katawan. Napaiktad ako noon, Sir Jess. Hindi dahil sa sakit, kundi Dahil sadyang napakainit ng mga dahong ikinuskos niya sa aking katawan, ilang sandali pa'y gamit ang kanyang kaliwang kamay ay kanyang piniga ng ubod lakas ang mga nadurog na mga kakaibang dahon na yon at muli itong pumikit at umusal ng mga sa tingin ko'y mga orasyong may kinalaman sa larangan ng panggagamot. Pagdilat nito'y ipinatak niya sa daplis na sugat na nasa aking kaliwang balikat ang katas ng mga dahon na yon. Mainit yon. Ngunit pagkatapos no'y nakapagtatakang bigla na lamang guminhawa ang aking pakiramdam. Nawala ang lahat ng sakit sa aking buong katawan at para bang bumalik ang lahat ng aking mga nawalang lakas. Maayos na ang kanyang kalagayan, Commander Lawin. Ligtas na itong ating kaibigang isang mabuting alagad ng batas. Ang dinig kong sabi ng manggagamot na yon.
Maraming maraming salamat sa tulong mo, kaibigan. Ama Teniente Garcia, ang manggagamot na ito ay walang iba kundi ang ating kaibigang si Doro, ang dating tanyag na sabongerong may mutya ng Samar na ngayon ay isa ng tanyag na manggagamot. Halos hindi ako makapaniwala sa mga revelasyon na yon sa akin ni Commander Lawin na si Mang Doro, ang nooy manggagamot na nasa aking harapan. Kung kaya't paulit-ulit akong nagpasalamat sa kanya, ganoon din kay Commander Lawin at maging sa kanilang lahat sa ginawa nilang pagligtas sa aking buhay. Nginitian ako ng dalawa. Kasunod ay nagwika sa akin itong si Mang Doro ng, hanggat nananatiling tapat ka sa iyong tungkulin, Teniente Garcia, ay hindi lang kami ang tutulong sa iyo, kundi marami pang iba. Tamang lahat ang mga sinabi sa iyo ni kaibigang Doro, Teniente, dahil nasa likod mo lang kami sa oras na kailanganin mo ang aming tulong. Ang sabi naman sa akin ni Commander Lawin, kung saan ay kapansin-pansin talaga sa kanya ang kisig ng kanyang katawan, mistisong hitsura, makakapal at itim na itim na bigote at balbas, at higit sa lahat, ang kanyang suot-suot na kwintas na merong nakapalawit doon na isang kuko ng lawin na siyang kanyang pag-aaring mutya. Amat Teniente Garcia, ang mutyang nasa sayo ay ingatan mong huwag mong malunok dahil pag nangyari yun ay, ang dinig ko pang pabiting pagkakasabi sa akin ng manggagamot na si Mang Doro, subalit si Commander Lawin na ang nagpatuloy sa kanyang sasabihin yon tungkol sa aking mutyang pag-aari. Sa oras na yan ay iyong malunok, Teniente Garcia, ay lalamunin ng mutyang yan ang iyong buong pagkatao. Magiging isa kang nilalang na kung tawagin ay aswang na halang.
Masyado akong nagimbal at pinagpawisan ako sa mga rebelasyong iyon sa akin ng dalawa patungkol sa aking tangang mutya dahil sa yun pala ang maaaring mangyari sa akin sa oras na yun ay aking malunok. At dagdag pa ni Commander Lawin ay,
Sa oras na mangyari yon, Tenyente, ay itong si kaibigang Doro lang ang makakatulong sa iyo upang mailuwa mo ang mutyang yan.
Ha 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 ha. Diyan ako, Commander Lawin, magaling. Nakangiting sagot naman ni Mang Doro. Inilibing ng buhay ni Commander Lawin si Don Valdez. At naging saksi ang aking dalawang mga mata sa kung papaano nila ginawa yon.
Tandaan mo ito, Tenyente Garcia. Magkaiba man ang ating mga suot na uniforme, pero iisa lang ang ating layunin o prinsipyo. At yun ay ang parusahan at hulihin ang mga taong gumagawa ng paglabag sa batas.
Ang huling mga katagang narinig kong binanggit sa akin ni Commander Lawin bago kami naghiwa-hiwalay. Isinilang ng aking asawa ang aming malusog at panganay na isang lalaking anak. Bagay na siyang naging dahilan upang mas lalo pa nga akong naging matatag sa aking obligasyon bilang isang sundalo ng bayan dahil nagkaroon na ako ng inspirasyon. Nagpatuloy ako, Sir Jess, bilang isang tapat na sundalo at kung saan saang lugar pa kami idinestino upang gampanan ang aming misyon at sa akin o sa aming grupo ibinigay ang mga misyong hindi kayang lutasin ng iba pa sa aming mga tropa. Sa ngayon po, Sir Jess, ay isa na akong retiradong sundalo. Hindi man tumaas ang aking ranggo, pero masaya ako't maraming mga medalyang nakadisplay sa aming sala na nagbibigay ng saya sa aming mga apo sa tuhod at ang aking dalawang mga anak na lalaki ang sumunod sa aking yapak. Dahil sa silang dalawa'y kasalukuyang mga tapat na alagad ng batas. Masaya kaming mag-asawang nagkaroon kami ng mabubuting mga anak na marunong rumespeto sa kapwa, lalong-lalo na nga sa katulad naming matatanda na. At ang mutyang ibinigay sa akin ni Apo Lakay ay ibinaon ko sa lupang nasa mismong tapat ng malaking punong akasya kasama ang telang itim sa malaking puno kung saan ay pinaniniwalaang tahanan ng mga engkanto.
Maraming maraming salamat po, Sir Jess, sa inyo pong pagtitiyagang ibahagi sa inyo pong channel itong aking kwento. Sana po ay kahit papaano'y may mapulot na aral ang inyo pong mga tagapakinig. Magandang araw po, Sir Jess.
Tunay nga at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nangyayaring kailanmay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po ang ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pakikinig at pagsubaybay sa ating kwentong ito. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.